Dito po ako sa loob ng museum ni Chavit, kung saan po lahat na nakikita nyo mga deer, lahat ng mga hay- kahayupan na nandito sa pader, at yung mga pinapreserve na animal ay mismong si Chavit Singson ang nag-hunt o ay mga huli niya yan, huli. Yan po, lahat po yan. May mga actual picture niya po yan kung paano niya uh, yung mga nahuli niya. Ito po yung isa sa mga sample pictures. Ayan. Lalaki niyan, pre. Malaki pa sa tao yan. Ayan.
Laki, no?
Eh. Lahat po yan.
Tropa.
Lahat po yan na nakikita nyo, mismong si Chavit Singson ang ano niyan. Mismong kumuha niyan. At nag-hunt sa wild. Uh, I don't know kung sa Africa o sa saan mang lugar. Diba? Ang ganda tayo ng lalaki.